Alam nyo ba ano ang tamang tulog nyo? Haba ng tulog base sa trabaho, base ba to sa edad? Tingnan natin ha, kung ano yung mga pag-aaral. Tingnan natin muna haba ng tulog base sa trabaho. Pag may one job ka, medyo puyat ka konti, eh, no? Medyo kulang ang tulog mo, red. Pag multiple jobs, ang dami mong trabaho, puro overtime, ayan, no, malaki ang kulang sa tulog mo. Ay, marami ka naman pera. Yung mga jobless, <laughs> walang trabaho, ayan ang haba ng tulog. So, actually, hindi na to maganda kung talagang lagi kang kulang sa tulog. So, okay yon, yung tamang trabaho lang. Second, nakita rin nila, base sa trabaho mo, gaano kahaba ang average na tulog. Nakita nila yung mga construction worker, maintenance, physical work, magsasaka, mangingisda, o nasa forestry, mga waiter, food preparation. Siguro sobrang pagod physically sila, kaya mahaba ang tulog nila. Ayan, pa nakalapat yung likod nila sa <laughs> kama, tulog agad. Pero yung mga lawyer, marami iniisip, doctor, teacher, architect, engineer, o baka bumagsak yung building, financial operations, yan. Madalas sila puyat. Siguro hindi makatulog, ang dami iniisip. Diba? So, isang tip nga, dapat physically tired. Mas maganda pa rin talaga makuha mo yung average sleep mo. Base naman ngayon sa edad. Nakita natin sa mga baby, sa mga bata, ano, bagong panganak, fourteen to seventeen hours ang tulog. One year old, eleven hours, twelve hours tulog. Pagdating ng mga six to twelve years old, oh, ten hours tulog, nine to twelve hours. Teenager, kayang-kaya matulog, oh, eight to ten hours. Pero pag tumatanda ka na, eighteen ka na, o sixty-five years old ka na pataas, eh, ito mga seven hours na lang. Pag senior, minsan hanggang six hours na lang. Eh. Bumababa pa lalo to. So, mas tumatanda, mas nababawasan yung haba ng tulog. Yan ang nagiging average. Pero kung kaya nyo mas mahaba, wala rin naman masama. Ito pa po, maganda to. Para makuha nyo yung minimum na seven and a half hours of sleep, ang calculation natin base sa anong oras ka magigising. Focus natin, Doc Liza. Anong oras ka magising? Palagay natin ako maaga ako magising eh. Oo. Kung maaga ka magising, five A M, gising ka na. Dapat ang higa mo sa kama, nine fifteen.
five A M gising mo, nine fifteen nakalapat na yung likod mo sa, sa kama mo kasi meron ka pang fifteen minutes magpapaantok eh. So makakatulog ka nine thirty. Gising mo five A M, seven and a half hours of sleep. Yan ang magandang tulog na yan. Nagkaroon ka na ng five cycles of sleep, yung deep sleep na marerelax, mananaginip ka pa niyan. Okay? Pag ang gising mo naman, kunwari seven ng umaga, oh, yan ang gising mo. Eh, dapat ang higa mo eleven fifteen ng gabi. Pinaka-late na yan. Kung ang gising mo alas nuwebe ng maaga, uh, nine A M, oh, wala kang trabaho, one fifteen A M ang pinakamatagal na higa mo para makuha mo yung seven and a half hours of sleep. Ganyan daw po pag-compute nung wake-up time tsaka yung bedtime nyo. Meron kang fifteen minutes na magpapaantok. Ano bad effects pag kulang ang tulog? Mas mataas ang blood pressure, mas mataas ang blood sugar, mas irritable, mas anxiety, chronic inflammation, mas may eye bags, mas tumatanda, nagre-wrinkles, wala, hindi na elastic yung skin, drowsy, headache, lutang ang pakiramdam, mahina katawan, mabilis magkasakit, high cortisol, high stress level. So, ano mga tips? Meron tayong limang simpleng tips. Baka hindi nyo pa nagagawa to. Para mas makatulog, dapat tama yung kinakain, lalo na sa gabi. Yan, no, relax na siya. three hours before sleeping ang huling kain, pinakamaganda. Lalo na kung may GERD ka. So, pag hihiga ka ng nine P M, dapat huling kain mo six P M. Kasi pag mas ma... Ngayon, nat pagkakain mo, natulog ka agad, humiga ka agad, mag-GERD yan eh. Kasi it takes three to four hours bago matunaw yung kinain natin. So, tataas yung acid. Diba? Yung kinain mo, aakyat dito. Hindi ka makakatulog. So, wait three hours uh, between your last meal ba, bago makatulog. Iwas din sa mga spicy foods, eh, no? Yung mga bad foods, mga trigger. Okay? Ano ang mga good foods para makatulog? Saging, pamparelax yan, may tryptophan. Chamomile tea, favorite ko yan. Basta masakit ang tiyan ko, na marirelax ka dyan. Uh, kahit anong brand ito sa supermarket, mura lang yan. Chamomile tea, nuts, ito fish, kanin, yung mga maiinit lang, uh, lugaw, nakaka-relax yan. Uh, pampatulog sa gabi. Pwede rin fruits. Ito yung worst foods na pwede ka hindi makatulog. Yan, al uh, alak. Nasobrahan ng alak. Maantok ka, pero pangit ang tulog mo. Mababaw ang tulog ng lasing. Coffee, eh dapat pampagising ang coffee. May caffeine yan. Hindi sa umaga mo iinumin. Spicy foods, masakit sa tiyan, mahapdi.
Sili, very spicy. Uh, red pepper, meron siyang capsaicin. Masakit sa tiyan, baka hindi ka makatulog, kukuluan tiyan. Fatty foods, ang fatty foods, oily foods, matagal matunaw. Baka four hours, five hours na sa tiyan mo pa yan, pati yung mga fat, oily foods. Bukod sa pagkain, dapat yung katawan mo pagod. Pag hindi ka pagod sa buong araw, hindi ka makatulog. Kaya di ba napakita natin yung mga construction worker, magsasaka, mangingisda, mas tulog sila, mas mahaba ang tulog nila. So, pag hindi yan ang trabaho nyo, more exercise sa umaga, hanggang hapon, pwede ka mag-exercise. Pero pag gabing-gabi na, ano na lang, walking na. Wala nang heavy exercise sa gabi. Minsan, hindi rin maganda yung sobrang heavy exercise, baka hindi ka rin makatulog. Pero mas pagod ka physically, mas masarap ang tulog sa gabi. Huwag mainit ang ulo. Pag maraming trabaho, <laughs> maraming iniisip, ayan, no, hindi ka talaga makakatulog pag galit, diba? Kaya ayusin na yung problema pagdating ng six P M, seven P M, wala na masyadong meeting o planning na mahihirap. Ito po, napakahalaga. Kailangan kompleto ang ihi natin. Talagang ubos na ubos yung, uh, pantog natin bago tayo hihiga. Lalo na sa lalaking may prostate problem, di ba? May prostate, may urinary retention, hindi naubos ang ihi. Ang tip sa lalaki, pwede nyo po gawin double urination. So, pag fifty and above, lagi na ihi na na ihi. So, umihi muna kayo. Tapos, pag nakaihi na, hintay ka mga one minute, two minutes. <coughs> Tapos, umihi ka ulit. Meron pa yan. Pag naubos mo, bago ka hihiga, para hindi ka gising ng gising. Sa mga babae, pag maraming anak, may bra-, may pwedeng magka-prolapse, uh, magpo-prolapse yung, uh, matres, kaya nahihirapan din sa pag-ihi. Ihi ng ihi. Pag tumatanda, mas mahina na yung capacity ng bladder natin. Kaya konting puno lang ng ihi, naiihi na tayo. Hindi na ganun ka-elastic. Relax your mind. Ito talaga pampatulog. Pwede mag-shower muna, magbasa lang na, na, ng mga kung ano-ano lang relaxing comedy na magazine. Wala na masyadong cellphone, wala na masyadong chinecheck. Kung may problema, pwede nyo sabihin, oh, malaki problema natin ngayon, bukas ko na iisipin. Tapos yung mga gagawin nyo, maganda nakalista na. Plan your next day. Ilista mo na, one to five gagawin bukas, ilagay mo na para hindi ka naisip ng isip. Relax, plan, unplug na muna, wala na masyadong mga trabaho. Feel grateful and meditate.
Merong mga, kayo po eh, ano ba pampatulog nyo? Minsan, nag-iisip lang ako ng walang kabagay-bagay, na relaxing lang, para mas makatulog ka. Pwede ka rin mag-pray, pwede mo sabihin tong affirmations na ginawa mo naman lahat sa araw na yon, nagsipag ka, so mabait ka naman sa tao, and you earned your rest for tonight. At syempre, pinaka-effective pampatulog, peace of mind. Ito pinaka-effective na sleeping pills. Walang kaaway, walang masyado iniisip, tumutulong lang tayo. Mas makakatulog ka sa gabi. Pagdating naman po sa sleeping pills, actually, meron yan mga midazolam, dormicum, at iba pa. Nire-reseta namin yan. Kaya lang, ang epekto ng sleeping pills, mga tatlong araw lang. Siguro in first day, second day, third day, makakatulog ka. Pero pag sinunod-sunod mo, mawawala ng epekto. Pataas lang na pataas ang dose mo, baka maging dependent ka pa. So, paminsan-minsan po pwede. And, uh, pwede yung melatonin supplement, although mas mahina siya, mas pwede siya inumin. Pero itong mga tips na binigay ko, yung pagurin yung katawan, ayusin lang yung iniisip, bawasan yung mga trabaho sa gabi, I think mas effective to. At kung talagang hindi kayo makatulog, talagang gising yung isip nyo because of some problem, higa na lang. Pwede naman kayo humiga eh. Kahit gising kayo, nakahiga lang kayo, at least yung katawan mo nakarest para hindi na natin makuha ang mga bad effects ng kulang sa tulog. Okay? Sana po nakatulong tong tips natin. God bless po.